For today's video ay samahan nyo nga ako. Ito nga ang ginagawa ko tuwing morning. Nagla-live ako guys ng aking paninda sa TikTok. Ayan yung mga available na design sa aming platform sa TikTok and Lazada and Shopee. Lahat yan guys available. Meron tayong mga 6 inches na alkansya. Meron tayong 20, 50, 100, 500, and 1,000. Sa mga gusto mag-order guys, ilalagay ko yung link dyan sa comment section. Pwede nyo pong i-click, mapupunta lang kayo kung saan nyo gusto, kay Shopee, kay TikTok, or kay Lazada. Umorder na kayo guys at mag-ipon. Yan ang aming paninda. At eto naman ang aking baby ay bising-busy sa kakalaro. Maya-maya ipapakainin ko na din yan ng kanyang almusal. Yun lang guys, salamat po.